Halos isang buwan pa lamang nakakasal ang mag-asawang sakay sa single na motorsiklo kabilang ang 3 taong gulang na batang lalaki na bundol ng wingbang truck. Patay kaagad dito ang asawang babae makaraang magulungan matapos mawala ng preno ang truck sa kahabaan naman ng Along Maharlika Highway, Barangay Binutas, Calauag, Quezon. Kinilala ang biktima na si Joanna Tapa Claudi, 26 anyos, na naninirahan sa Barangay Santa Maria, Lopez, Quezon. Samantala, nakaligtas naman at galos lamang ang tinamong sugat ng 3 taong gulang na batang lalaki at ama nito matapos tumalsik sa lakas ng pagkakabundol ng nasabing truck kung saan sakay ang mag-anak pauwi ng Lopez, Quezon galing Calauag nang maganap bandang alas 4:10 ng hapon. Lumitaw sa pag-iimbestiga ng pulisya, kasalukuyang minamaniho ng asawang lalaki ang Honda Click habang backride naman ang mag-ina, habang kasunod nito ang wing van truck nang mawalan ng preno kung saan sa pagkakabundol sa biktima nahagip naman ang mga nakaparadang mga motor hanggang sa bumulusok sa isang bahay na may mga niyog. Batay sa pahayag ng asawang lalaki, halos isang buwan pa lamang sila kinakasal at paalis na sana siya bilang seaman. Dumalaw lamang sila sa kanilang kaanak sa bayan ng Calauag kung saan nang maganap ang nasabing aksidente. Sa ngayon, pansamantala nakakulong na ang driver ng truck na nakilalang si Michael Mabilangan, 38 anyos, naninirahan sa Barangay Apad, Calauag, Quezon. Batay na rin sa kanyang pahayag dahil na rin sa dulas ng daan sanhi ng halos walang tigil ang pagbuhos ng ulan sa lalawigan ng Quezon at magpahanggang ngayon. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Benjan Chukia, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Balita mula sa Bicol, patay ang isang lalaki na may problema sa pag-iisip matapos itong aksidenteng masagasaan ng isang truck sa bahagi ng Barangay San Isidro sa poblasyon sa Nabua, Camarines Sur. Kinilala ang biktima na si Hener Edgarte, 38 anyos, residente ng Barangay San Vicente sa naturang bayan. Ayon sa report ng Nabua Municipal Police Station, asalay rin ang driver ng truck habang binabagtas nito ang kalsada ay biglang manunggaw tumawid ang lalaki dahilan para masagasaan niya ito. Kagad naman isinugod sa ospital ang biktima, ngunit ito'y idineklarang dead on arrival. Nasa kustodiya ngayon ng mga otoridad ang driver ng truck. Paalala naman ng mga otoridad sa mga kapamilya na may mga kapansanan sa pag-isip na huwag nilang itong pabayaan na magawin naman sa kalsada para maiwasan ang ganitong aksidente. Para sa MBC Network News, Ruel Saldico, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy ang serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Nagbigay ng katiyakan si Congresswoman Leonabel Villarica ng 4th District ng Meycauayan na Bulacan na kanya agad ihilingin sa alkalde ng Meycauayan na Bulacan na ipasilip at ipaimbestigahan ang napaulat na reklamo ng ilang residente sa Libtong, Bulacan. Ito ay kaugnay sa reklamong ipinarating naman sa programa ng Magandang Umaga sa DZRH. Base sa reklamo, nakatayo ang isang pabrika na may pangalang AR Modular na pagmamayari ng mag-asawang De La Serna sa U. Soriano Street sa Barangay Libtong, Meycauayan, Bulacan. Maliban umano sa pangambang may panganib sa sunog na maaring makapekto sa mga kabahaya ay nagbubuga din naman ito ng masangsang na amoy. Ayon naman sa mambabatas, agad-agad niyang ipag-autos sa CA ng City Hall ang naturang reklamo upang maaksyonan kung may mga mali at dapat itong ituwid. Ipapasilip din niya kung dati na itong nakatayo sa gitna ng kabahayan upang malaman at agad na maaksyonan ng City Hall. Para sa MBC Network News, ako si Aris 23, Edwin Duque, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.